Para tuloy-tuloy ang inyong pakikinig sa aking mga kwento, just click like and subscribe at pindutin ang notification bell, mga kaseparada. No copyright intended po. Thank you so much!
Mag-best friend ang dalagang si Eunice at si Miko. Bata pa lang ay sanggang dikit na ang dalawa. Dahil mula elementary magkaklase na sila. Miko, pasyal naman tayo isang hapon ay yaya ni, ni Eunice kay Miko. Saan naman bruha? Sagot naman ng binata na pag, may pagkamalambot. Hindi lingid sa kaalaman ni Eunice na si Lahis ang kanyang best friend. May bagong bukas daw na milkteahan dyan sa kabilang ibayo, macho. Sampal gusto mo? Agad naman na sagot ni Miko sa dalaga. Kadirite, ano ba? Banas pang dagdag nito. Hindi naman ito pinansin ng dalaga at akmang dadakmain ang alaga nito. Agad na tumili si Miko at sumagot. Oo na, pero sagot mo. Oo na, kuripot, sabay hawak ng kaibigan sa braso at himas dito. Kinilabutan naman ang binata sa ginawa nito. Ramdam nito na nagtayuan ang kanyang balahibo. Ayan ka na naman sa papisil-pisil mo na ganyan sa akin eh. Ano, Eunice, pinagnanasaan mo ba ang murang katawan ko? Birong tanong ni Miko sa dalaga. Kung oo, gusto mo ba? Palaban naman na sagot ni Eunice kay Miko. Nawalan ng kibo ang binata at agad na tumingin sa mga mata ni Eunice na waring tinatansya kung nagsasabi ng totoo ang kaibigan. Maya-maya pa ay biglang humagalpak ito ng tawa. Charot lang bakla, mukha namang hindi ka masarap eh, sabi pa nito at tumawa ulit. Hoy bruha, kumpara sa'yo, mas masarap ako. Ganti namang turan nito. Tumitirik kaya ang mata ng mga jowa ko pag nag-aano kami. Dagdag pa nito. Doon naman nawala ng kibo ang dalaga. Maya-maya pa ay hinila na ito ng kaibigan papunta sa ka- scooter nito. O isuot mo, sabi nito nang makalapit sila sa sasakyan. Sabay abot sa helmet na hawak nito. Isuot mo sa akin, Papa. Malanding sagot naman ni Eunice kay Miko. Ew, kadiri ka talaga. Walang nagawang isinuot ng binata sa kaibigan ang helmet. At agad na nitong pinasibad ng takbo ang scooter. Agad namang inilingkis ng dalaga ang mga kamay sa bewang ng binata. At sinadyang ikapa ng bahagya ang mga kamay nito sa harap ng binata. Nakiliti naman ang binata. Ano ba, Eunice, titigil ka ba? O ibababa kita? Mabubunggo tayo sa ginagawa mo. Sagot nito, patay malisya na lang naman ang pilyang dalaga. Maya-maya pa, sinapit nila ang destinasyon. Anong sayo, bes? Tanong ni Eunice sa kaibigan pagdating nila sa counter. Kung ano ang sayo, wika naman nito. Pagka-order ay agad na nagtungo ang dalawa sa upuang pangdalawahan. Ang ganda dito, bes, ano? Pang lovers, sabay pa beautiful eyes na sabi agad ni Eunice. Tumigil ka, landi, hindi tayo lovers. Ew, hirit naman.
Ni Miko. Oo na, ito naman nag-i-imagine lang eh. Sabay titig sa kaibigan. Gwapo si Miko, matangkad at may morenong kulay. At kung hindi mo siya kilala, ikaw ay mai-inlove dito. Samantala, mistisa naman ang babae na may malaking hinaharap at mahilig itong magsuot ng sexing damit. Tulad ngayon na naka-spaghetti strap at sexy short ang dalaga, madalas tuloy itong mapagkamalang pokpok. Ngunit walang pakialam ang dalaga dito dahil sanay na siya sa kaayusang ganon. Bes, nagka-crush ka na ba sa girl lalo? Maya-maya pa ay hirit nito sa binata. Tumingin si Miko sa mata ng dalaga at sumagot. Oo naman, isa lang, tipid na sagot nito kay Eunice. Sino naman bes, bakit hindi ko alam? Nanlalaki ang matang sagot nito. Wala na yun, matagal na yun, ano ka ba? Bruha, sagot naman nito. Maya-maya pa ay dumating na ang kanilang order. Agad na sumimsim ang dalaga sa kanyang milk tea at sadyang nilandian ang ginagawa at tumingin kay Miko. Mismid naman ito sa dalaga. He, tumigil ka, Maria Luisa. Sambit nito sa buong pangalan ng dalaga. Oo na, Miguelito Corrales, sabad naman nito. Ew, tila diring-diring nitong sagot. Nang marinig ang buong pangalan. Bes, maganda ba ako? Walang ano-ano ay tanong ng dalaga dito. Oo naman, Bes, kaso malang din version. Kung lalaki ka, mag- magugustuhan mo ba ako? Hirit pa nito. Seryoso ba yan, Bes? Oo naman kung manyakis ako, tawa nito. Binalingan na lang ni Eunice ang kaibigan. Lingid sa kaalaman ni Miko, matagal nang crush ng dalaga ang silahis na kaibigan. Kahit alam niya na tagilid ito, hindi mapigilan ng dalaga ang damdamin dito. Gusto niya ang ibaling sa iba ang paningin, ngunit panadya naman na hindi talaga maibaling. Kaya't dinadaan na lang niya sa biro ang lahat. Sana pala, lalaking manyakis ka na lang. Mahinang bulong ni Eunice sa sarili. Ano yun, bes? Sabad nito. Ah, wala wala, ikaw talaga, putol nito sa kaibigan. At masaya na nilang pinagsaluhan ang milk tea. Kinabukasan sa eskwelahan ay magkasunod na dumating ang magkaibigang Carla at Eunice. Hoy, Eunice, a-attend ka ba ng acquaintance sa Friday? Hindi ko alam, Carla, sagot ng dalaga. Pag umattend si Miko, a-attend ako. Aba, Eunice, iba na yan. Masyado ka na yatang in love sa best friend mo, sabi nito. Bunganga mo, Carla, marinig ka ni Miko, sabay tutop sa bibig ng kaibigan. Hay nako, Maria Eunice, pinapahirapan mo lang ang sarili mo. Bakit kasi hindi ka pa magtapat Aba, graduating na tayo, hindi ka pa rin gumagraduate dyan sa secret mo, wika pa nito. Malungkot na tumingin lang siya dito. Malapit na Carla, tumatiming lang ako. Malungkot na sabi pa nito. Okay, sabi mo eh, sabi naman ni Carla na may tunog sarkasmo ang boses. Siyang dating naman ni Miko, ano ba ang pinagchichismisan niyong dalawa? Diyan, kindat pa nito kay Carla, na tila ba totoo itong lalaki. Natawa na lang si Eunice sa itsura nito. Wala naman bes, yung acquaintance lang. A-attend ka ba? Tanong nito kay Miko. Ngunit alam naman niya ang sagot. Hindi ito a-attend dahil anniversary kuno nito at ng jowa niya. Kaya wala rin ganang umattend ang dalaga dahil wala ang binata. Baka hindi. Agad naman nasabi nito, may lakad ako eh, sabi pa. Kayong dalawa na lang ang umattend, humanap na kayo ng escort nyo. Pwede bang ikaw na lang bes, sabay hawak sa braso ng binata at lihim na idinikit ang malulusog na dibdib sa braso ng binata. Bahagya niya pa itong idiniin upang maramdaman nito ang kanyang kalambutan. Tila naman nanigas si Miko sa ginawa ng binat dalaga at agad na lumayo ng bahagya dito. Konti na lang bes, bibigay ka rin sa akin, sabi sa isip ni Eunice sa sarili. May lakad nga ako, kulit mo talaga, sabi agad ni Miko at lumayo sa dalaga. Bahala ka nga, tila napipikon namang sagot ni Eunice. Manhid, sabad naman ni Carla na nakahalata sa kanyang ginawa at natawa. Anong manhid? Sabi naman ni Miko. Ah, wala kako, manhid ang mga paa ko. Pasok na tayo Eunice, sabay hila sa dalaga. Nalilito namang naiwan si Miko. Huwebes ng hapon bago ang acquaintance, nagsabi ang kaibigan na hindi matutuloy ang date nito at ng jowa. Lihim na nagdiwang ang dalaga sa nalaman, kaya't hinikayat na lang niya ito na sila ang umattend ng acquaintance. Wala namang nagawa ang binata kaya't pumayag na lang ito na labis na ikinatuwa ng dalaga. At tinawagan agad nito ang kaibigang si Carla nang maghiwalay sila ng binata. Babaita, a-attend na ako ng acquaintance. Hindi daw matutuloy ang lakad ni Miko. Ikaw, sino escort mo, bruha? Eh di si Andrew. Ay panalo, yung matagal mo nang ninanasa. Yes, landi. Sa wakas bumigay din, hahaha, tawa pa nito. Gabi ng party, isinuot ni Eunice ang pinakaseksing damit na nakita niya online at hindi naman nagpatalbog ang kaibigang si Carla na tila pinaghandaan din ang gabing iyon. Halos magkasabay na dumating ang dalawa kasama ang kani-kanilang escort. Ganda mo girl, agad na bati ni Eunice kay Carla at bumeso dito. Sexy lang ang landi, ganting wika naman ni Carla sa kanya. Siyempre, balak ko landiin si Miko ngayong gabi, bulong ni Eunice sa kaibigan. Me too, sabi din nito. Sabay kindat sa kaibigan.
At humiwalay dito. Good luck, wika naman nito. Naiiling na lang ang dalawang lalaki na walang kaalam-alam na nasa isip ng dalawa. Pumasok sa loob ng venue ang apat at nakipagkwentuhan sa mga kaklase. Nang may dumaang ladies drink, agad na humingi ang magkaibigan. Kumuha naman ng men's drink ang dalawang binata. Agad na uminom ang mga dalaga ang kanilang iniinom. Samantala, ang mga lalaki naman ay tila ayaw pa uminom sapagkat ayaw malasing at may mga babaeng kasama. Kabaligtaran man ng dalawa na tila ba mga sabik sa alak at agad na humingi pa ng tig-isa. Maya-maya ay tumugtog ang isang malamyos na awitin. Agad na inaya ng dalawa ang mga binata na sumayaw. Palibhasa ay pareho ng may alak sa katawan, hindi na nagdalang hiya ang mga ito. Wala naman nagawa ang dala- dalawa at nagpatiunod na lang sa mga ito. Pagdating sa dance floor, agad na inilingkis ang mga kamay ni Eunice sa liig ni Miko. Agad namang nailang si Miko nang madama ang malalaking hinaharap ng dalaga. Bahagya itong napaigtad na naramdaman ito ni Eunice. Relax bes, para ka namang re-rapin sa reaksyon mo. Eh, wika ng dalaga sa, sa binata. Eh kasi naman Eunice, sobrang dikit mo. Kulang na lang ipasa mo sa akin yung mga bundok mo. Ganding wika nito. Gusto mo ba? Malandi pang turan ng dalaga. Bahagyang inilapit ni Miko ang bibig sa tenga ni Eunice at bahagyang dumampi ang kanyang sa kanyang tenga ang mga labi nito na tila ba nakaramdam ng kuryente ang dalaga. Buti sana kung magiging akin yan. Bes, wagi, Gora Bells, malanding wika nito sa sobrang hina upang hindi marinig ng mga kasama sa dance floor. At siya namang tila gumising sa pagpapantasya ng dalaga. Kulang na lang ay yakapin ng dalaga ang binata sa gitna ng dance floor at pinagbigyan naman ito ng binata upang hindi makahalata ang mga ito sa tunay na kasarian ng lalaki. Lumalim ang gabi at madami nang nainom ang magkaibigan. Nag-umpisa na rin itong malasing. Naging wild na ang tugtugin at tipong diskuhan na ang party. Maya-maya pa ay naghiwalay, naghiwalay na ang dalawa, sina Carla at Andrew, kaya't tuluyan nang nag-enjoy ang dalawa. Naparami rin ng inom si Miko, kaya't malaya nang gawin ni Eunice ang kanyang nais sa binatang ninanasa. Ganap ng alas dos ng umaga na mag-aya si Eunice na umuwi dahil may kalayuan ang kanilang uuwian sa bahay nila sa venue. Ngunit palabas pa lang ng, sila ng lugar na iyon ay nagsuka na ang binata. Agad na bumalik sa loob si Eunice at kumuha ng mineral water upang ipainom dito at ihilamos sa lasing na binata. Nang makalapit ito sa binata, agad nitong inabot ang tubig. Okay ka lang, bes? Tanong nito, sabay hagod sa likod nito. Hindi bes, lasing na lasing na ako. Hindi ko na yata kayang mag-drive. Mag-taxi na lang tayo. Sige bes, tatawag ako sa labas, wait lang. Okay sige, sagot naman nito.
Agad namang nakahanap ng taxi ang dalaga matapos i-check ang sasakyan nilang dala. Agad na lumulan ang dalawa sa taxi at nagpahatid sa tahanan ng binata. At dahil sanay na siya sa bahay ng mga ito, doon na rin siya nakikitulog madalas niya itong gawin doon at ganun din ang binata sa bahay ng dalaga. Ngunit ngayon ay unang pagkakataon na matutulog sila ng parehong lasing sa iisang kwarto. Pagdating sa kwarto, inalalayan ni Eunice si Miko na tatawa-tawa. Bes, baligtad yata, dapat ako ang umalalay sa'yo eh. Ikaw pa ang nakaalalay sa akin. Okay lang bes, mas lasing ka kasi na siya nang mas gusto ko, hindi mapigilang sambit ng dalaga. Ano ka kamo, landi? Wala, sabi ko, ang yummy mo. Iyo, kadiri ka bruha. Totoo naman, sabi pa nito habang nilalandas ang daan patungo sa kwarto ng binata. Nang makarating ang dalawa, agad na tinungo ang kama at pagbagsak na binitawan ng dalaga ang binata at tuluyan ng humilata sa kama. Kumuha ng maligamgam na tubig sa kusina si Eunice at pinunasan ito para mahimasmasan. Habang ginagawa ito ng dalaga ay hindi nito maiwasan na titigan ang gwapong mukha ng binata hanggang bumaba ang tingin nito sa mapupulang labi ng binata na tila ba inaakit siya nito na tikman. Dala ng alak sa katawan, dahan-dahang bumaba ang mukha nito sa binata na tila takam na takam nitong hinagkan ang labi nito. Dahil sa pag-aakalang tulog na ang binata, sinamantala iyon ng dalaga at bigla itong tumugon na tila nasa isa itong panaginip. Hindi na nagdalawang isip ang dalaga at buong pusong tumugon upang pag- pagbibigyan ang sarili sa isang gabi ng kanyang pantasya sa piling ng lalaking lihim na itinatangi. Samantala, tila naman nasa masarap na panaginip si Miko sa kanyang nadarama. Isa daw siyang maginoong lalaki na kaulayaw ang kanyang minamahal. Hinahalikan niya ito ng buong alab at dinama ang malulusog na dibdib ng babae. Sa kanyang pagtataka, si Eunice ang babaeng kanyang hinahalikan sa panaginip at baliwala na lang ito at itinuloy ang masarap na nagaganap. Hinawakan nito ang malulusog na dibdib ng kanyang at kanyang pinagpala na tila lalong nasiyahan ng babae at napapaliyad pa ito sa sarap. Kaya't mas lalo pa nitong pinaligaya ang dalaga. Sarap na sarap sa ginagawa. Hindi nito alam na hindi panaginip ang lahat at tunay na sila ay may milagrong ginagawa ng kaibigan. Samantala, sarap na sarap naman ang pakiramdam ni Eunice at mas lalong ipinagduldulan ang malulusog na hinaharap sa binata. Maya-maya pa ay naramdaman naman niyang tila may matigas na bagay na dumantay sa kanyang hita. Mainit-init ito at tila bakal sa tigas. Tila kinukuryente ang pakiramdam ni Eunice. Lalong nagparubrob sa nadarama niyang sensasyon sa katawan.
At doon nagising si Miko. Totoo ngang hindi ito isang panaginip lang. Si Eunice nga ang kanyang kaulayaw at malayang nagpapaubaya sa kanya. Agad na inalala ang mga nangyari. Doon naalala niya na umattend sila ng party at nagkalasingan. Bes, sambit nito, ituloy mo lang, Miko. Matagal ko ng pantasya ito, please, pakiusap pa nito at hindi inintindi ang hiya sa katawan. Tila nalilito pa ang binata at tiningnan ng dalaga kung seryoso ito at nakita niya na seryoso nga ito. Nang tingnan At doon nga tinapos ni Miko ang kanilang nasimulan. Kapwa sila pawis nang matapos ito. Kinabukasan, naunang nagising si Eunice, agad siyang napabalikwas ng bangon ngunit napangiwi siya sa kirot na naramdaman. Kanya itong tiniis at unti-unting umalis sa kama. Hinanap ang mga damit at tinungo niya ang banyo upang linisin ang sarili. Matapos noon ay agad niyang nilisan ang bahay ng binata. Nahiya kasi siya sa kalokohang ginawa nila ni Miko, kaya't umiwas na lang siya sa kumprontasyon. Samantala, pagkagising naman agad na kinapa ni Miko ang katabi, ngunit wala ito. Saglit na inalala ang mainit na tagpo sa pagitan nila ng kaibigan kagabi at bahagyang nag-isip. Hindi naman makapaniwala sa naganap sa kanila. Batid niya na kailangan nilang mag-usap ng dalaga. Pagdating sa tahanan, tinungo naman ng dalaga ang kwarto. Pagal ang katawan na nahihiga siya sa kama. Maya-maya pa ay nakatulog na ito. Hapon na nang magising si Eunice sa tunog ng cellphone. Nang makitang si Miko iyon ay hindi niya ito sinagot. Wala kasi siyang maisip na sabihin sa binata. Kaya't hindi na lang niya pinansin ang tawag nito. Kinabukasan sa eskwelahan, pilit iniiwasan ni Eunice ang binata. Lumiban pa siya sa subject na kaklase niya ang binata. Samantala, hindi naman pumasok ang kaibigang si Carla kaya't naging kainip-inip ang maghapon para kay Eunice. Nang matapos ang huling klase, agad siyang umuwi sa bahay upang makaiwas sa kay Miko. Si Miko naman ay napapansin ang pag-iwas sa kanya ng dalaga kaya't nagpasya ito na cornerin bukas ang dalaga. Bagamat nalilito sa nararamdaman ay desidido naman itong kausapin ang dalaga kaugnay sa nangyari sa kanila. Kinabukasan, maagang pumasok si Miko. Inabangan ang dalaga sa daraanan nito. Nang matanaw ang dalaga, lumingid siya saglit upang hindi ito makaiwas. Panay naman ang linga ni Eunice, tinitignan kung nasa paligid lang ang binata. Nang maya-maya ay may umakbay sa kanya. Nabigla ang dalaga at agad na nilingon ang panghangas na umakbay sa kanya. Nang makita ang binata, agad siyang natigilan. Miko, ikaw pala. Oo, Eunice, iniiwasan mo kasi ako eh.
Hindi naman, ano ka ba, talaga lang ha, kaya pala hindi ka pumasok sa isang subject natin kahapon. At bahagya pa nitong hinigpitan ang akbay sa kanya. Nailang naman ang dalaga sa ginawi ng binata at bahagyang lumayo dito. Mainit, Miko, kunwari ay sabi niya upang alisin ng binata ang pagkakaakbay sa kanya. Mag-usap tayo, pwede ba? Hiling nito. Sige, mamaya pagkatapos ng klase. Nagmamadali ako eh, malilate na ako, wika naman ni Eunice. Samantala, wala pang lakas ng loob ang dalaga para kausapin ang binata, kaya't gumawa na lang ito ng sulat na nagsasabing hindi pa siya handa na pag-usapan ang nangyari. Malungkot man ay nirespeto ni Miko ang desisyon ng kaibigan. Mula noon ay iniwasan na ng dalaga ang binata. Madalas ay si Carla ang kasama nito. Mula naman noon ay naging matamlay si Miko. Hinahanap-hanap nito ang pangungulit ng dalaga sa kanya at naging dahilan din ito ng madalas na pag-aaway nila ng kanyang karelasyon. Lumipas ang mga araw, tuluyan nang naghiwalay si Miko at ang jowa. Mula kasi nang may mangyari sa kanila ni Eunice ay nawalan na ito ng gana sa pakikipaglabing-labing sa nobyo. Tila ginising kasi ni Eunice ang kanyang pagnanasa sa babae, kaya't nawalan ito ng gana sa nobyo. Sa pag-usad ng mga araw ay naging kainip-inip kay Miko. Patuloy pa rin ang pag-iwas sa kanya ni Eunice. Wala namang magawa ang binata kundi maghintay ng tamang panahon. Hanggang sa mata- mamataan niya si Carla sa may di kalayuan. Agad niya itong nilapitan. Carla, pasuyo naman kay Eunice. Gusto ko siyang makausap. Nawalan ng kibo ang dalaga sa sinabi ng binata. Bat- batid kasi niya na ang pag-iwas ng kaibigan sa binata mula nang may mangyari sa mga ito. Eh Miko, hindi pa kasi handa si Eunice na kausapin ka. Respetuhin na lang muna natin ang desisyon niya. Alam ko kakausapin ka rin nun soon. Nagpapakipot lang, hindi naman na makipot. Nakangising bulong niya sa sarili. Ano? Wika naman ng binata sa huling tinuran ng dalaga. Wala kako, pareho kayong may tama, natatawang biro pa nito. Nakapakamot na lang sa ulo ang binata at wala nang nagawa nang magpaalam ang dalaga sa kanya. Samantala, patuloy naman ang liham na pagsunod-sunod niya dito upang masiguro na safe ang dalaga sa pag-uwi sa bahay. Saka lang uuwi sa sariling tahanan ang binata. Malapit na ang finals kaya't kapwa busy si Miko at Eunice. Panandaliang nakalimutan ng binata ang problema nila ng dalaga. Kabil-kabila kasi ang mga projects na dapat ipasa sa mga professor, kaya't walang oras para kulitin ng binata ang dalaga. Ngunit kahit busy, sinisigurado pa rin ng binata na safe na nakauwi ng bahay ang dalaga sapagkat pagkat patuloy pa rin siya sa lihim na paghahatid dito sa tingin. Hindi namalayan ni Eunice na malapit na ma- ang graduation. Sobrang busy naman kasi ng dalaga. Kaya't wala sa isip na ganun-ganun lang makakagraduate na pala sila ng kaibigan. Speaking of kaibigan, kumusta na kaya siya? Sabi sa isip ni Eunice. Miss na rin niya ang makulit na yon. Tama naman na makita niya palapit si Carla sa kanya. Musta ang hide and seek status mo, bruha? Bungad agad nito sa kanya. Feeling long hair ka lang, te. Dagdag pa nito. Pag yun talaga nauntog, ngangawa ka ulit kakahabol dun. Kausapin mo na para sa para ng asong ulol na susunod-sunod sa'yo. Pagod pa yun sa dami ng projects. Mahabang litanya ng kaibigan. Malapit na, ikaw naman. Pinipil ko pa ang lihim na paghahatid niya sa akin. Eh, tawa pa nito. Batid niya na lihim siyang hinahatid ng tanaw ng binata. Kilig na kilig siya sa effort nito. Alam naman niya na mahal na siya ng binatang minamahal. Sinusulit lang niya ang kilig. Oy, nandito pa ako, bruha, sabay pitik ng kamay sa mukha ng dalaga. Animo naman may sarili na itong mundo. Oo na, sa graduation kakausapin ko na. Ano, kukuda ka pa? Sagot naman ni Eunice. Inggit ka lang kasi. Ha ha ha, tawa pa ng dalaga. Ewan ko sa'yo.
Ganti naman ni Carla sa kanya. Tara na lang magmerienda. Treat kita, bruha. Yan, yan ang gusto ko sa'yo. Galante ka pag in love. Charot! Tara na, sabay hila sa kanya papunta sa school canteen at masayang nagtawanan na tila baliw ang dalawa. Ilang araw na lang ay graduation na. Desidido si Miko na maging maayos sila ng dalaga. Kaya pinaghandaan ang gagawing pakikipag-usap dito. Pagkatapos ng graduation ay gaganapin ang graduation ball. Doon plano ni Miko na makipag-ayos sa dalaga dahil batid niyang hindi siya sanay na hindi ito nakikita at nakakasama. Kulang ang araw pag hindi niya ito kasama. Gabi ng graduation ball, suot ang sexing damit na kulay pula na bumagay sa malaporselanang kutis ng dalaga ay lalong nangibabaw ang kakaibang alindog ng dalaga sapagkat binagayan nga ito ng malaking hinaharap, malapad na malakang, balakang at maliit na bewang. Na unang kita pa lang ni Miko kay Eunice ay agad na nagpainit sa kanyang pakiramdam at ramdam niya ang paninikip ng kanyang pantalon. Tila ba gustong kumawala ng kanyang alaga, kaya't kinalma muna ang sarili bago nilapitan ang dalaga. Paglapit dito ay kanya itong hinawakan sa kamay na tila ba ito tatakbo, kaya't sinigurado nito na mahigpit ang pagkakahawak nito ng binata.
Eunice, mag-usap tayo please, bungad nito sa dalaga. Hindi ko kaya na hindi kita nakakausap at nakakasama, dagdag pa nito. Tila naman nababatubalani ang dalaga sa sinabi ng binata. Dama niya ang paghihirap nito sa mga salita, kaya't nila napilitan siyang kausapin na ito. Lumayo sila sa karamihan at nag-usap sa isang sulok, kung saan hindi gaanong maingay. Eunice, gusto ko sanang humingi sa iyo ng pagkakataon para iayos ang nangyari sa atin. Mula kasi nang may mangyari sa atin ng gabing iyon, hindi na naging normal ang pangyayari. Palagay ko gusto na kita. Hindi pala, ramdam ko gusto kita, pagtatama nito. Nagulat si Eunice sa pagtatapat ng binata sa kanya. Pero may jowa ka, di ba? Paano siya, Miko? Sagot ng dalaga. Wala na kami mula nang may mangyari sa atin. Wala na akong gana makipagrelasyon sa kanya. At hindi na kami naglalabing-labing mula nang may mangyari sa atin. Mas masarap ka kasi, pilyong tugon naman ni Nico. Bahagyang nahiya ang dalaga at namula. Tanggap mo ba ako, Eunice, ang buo kong pagkatao? Tinitigan ito ng dalaga at sumagot, Oo, Miko, matagal na kitang gusto. Talaga, hindi naman makapaniwalang sagot ng binata. At agad na sinunggaban ng halik ang dalaga. Hindi alintana ang mga nasa paligid na buong sabik na tumugon naman si Eunice. Hindi na
Ang dalawa. Ramdam ni Miko ang pag-alagwa ng kanyang alaga. Idinikit naman ng pilyong binata ang alaga sa dalaga. Miguelito Corrales, ang alaga mo, wika naman ni Eunice nang madama ang alaga nito. Namiss ka baby, malambing na sagot nito. Nagulat naman si Eunice sa itinawag sa kanya ng binata. Kinilabutan siya kaya't lalo pang ikiniskis ng binata ang alaga. Nag-init lalo ang pakiramdam nito at nangako sa sarili na hindi matatapos ang gabi na hindi niya paliligayahin ang dalaga. Nang gabing iyon, halos hindi na maghiwalay ang dalawa. Bawal lapitan ng lalaki si Eunice kung todo bakod ito sa dalaga. Pagsapit ng alas dose ng gabi ay tuluyan nang umuwi ang dalawa sa bahay ng lalaki. At dahil nga nakainom na, pagpasok pa lang ng dalawa sa kwarto ng binata ay agad na pinakawalan ang init na nadarama sa isa't isa. Nang halikan siya ng binata ay sinagot naman niya ito ng buong alab. Maya-maya pa ay kapwa nahubad ang dalawa at malayang dinadama ang kanilang kahubaran. Sabik na sabik sa isa't isa, wala na ngang hinintay pa at pinagsanib ang mainit init nilang katawan. Malayang narating ang ikapitong langit, pagod man ay masayang masaya ang dalawa. Pagdating ng tamang panahon, pakakasalan kita, Maria Eunisa, ikaw ang gusto kong makasama sa pagtanda, dugtong pa nito bago siya hinalikan sa noo, niyakap at tuluyang nakatulog sa pagod. Samantala, masayang masaya naman ang dalaga sa
Sapagkat natupad ang pangarap niya na mapansin at mahalin ng kanyang best friend, bagamat malambot, tanggap naman niya ito at na mahal na mahal pa nga. Alam niya liligaya siya sa piling ng kaibigan na ngayon ay nobyo na niya at darating ang araw magiging asawa pa niya.